Ka-hunter, narito ngayon ako sa gubat. Makipakita ko sa inyo ang ganda ng nakita ko sa mga ugat at tuwa ng punong ito. Tingnan nyo, mga ka-hunter. Tingnan nyo, mula puno, nagsama isang punong chiko, tinubuan ng balite. Tingnan ninyo naman ang mga ginagawa. Oh. Utay-utay nilalambat niya. Oh. Yan, unang bukol ng chiko, ayan ang ginawa, mga lodi, mga ka-hunter. Pangalawa, dumayos din eh. Ayan ang chiko. Ayan ang chiko. Buhay pa naman ang chiko. Ayan. Tingnan ninyo, mabuti. Pakikita ko sa inyo. Yan, ang katawan ng, ng balite. Tingnan ninyo yung pangalawang bukol ng, ng chiko. Masdan nyo mabuti, mga lodi, mga idol. Huwag kayong kukurap. At makikita ninyo kung paano nilambat niya yan. Oh. Walang patatakasing mm, kuwan ng chiko. Tingnan nyo. Oh, yan oh. Talagang papatay ng chiko. Tingnan ninyo. Oh. Oh, oh. Mga idol. Tayo makikiusap sa puno. Maakyat pa tayo sa taas para makita natin yung mas maganda. Ayun pa oh, mga idol. Hindi na natin akitin kahit hindi na natin akitin. Ayun oh. Yun. Talagang yung isang bukol ng katawan ng chiko, talagang binalot na. Ayun na oh. Ayun. Binalutan niya magaling. Susum natin ng konti. Tingnan nyo mga idol oh. Yan oh. Yun. Ang pagkaganda. Binalot na. Pero buhay pa yung chiko. Yung chiko yun, yun, yun. Buhay pa. Ayan oh. Tingnan nyo yan oh. Yan oh. Wow. Yan mga idol. Mga ka-hunter. Tingnan ninyo. Makikita nyo sa gubat. Ang ganda niyan. Oh. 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 Yan, sinum ko na ng konti. Yan oh. Yan ang puno ng balite. Yan. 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 Yan puno ng chiko. Malaking chiko yan oh. Oh, ayan oh. Ang laki ng chiko. Yan. Ang puno na yan. Oh. Mga idol, laki ng puno ng chiko niyan oh. Oh. Patay na yung kabak na sanga ng chiko. Yan. Pero wala yan, yan ay walang balot ng, ng ugat ng balite. Kundi ito lamang isang sangang ito na malalaking sangang buhay na buhay. Ano. Tingnan nyo naman ang hiwaga ng, ng kalikasan talaga, ang pagkalupit. Oh. Ayaw palampasin, oh.
Oh, binalot ng mabuti, oh. Hmm. Nagmula sa ilan ilang sanga lang yan, oh, na ugat, oh. Oh, yan, oh. Oh. Yan, walang palalampasin. Lalo na doon sa taas, ayun, oh. Walang pinalalampas, oh. Oh, kung naibigan po ninyo, paki-like, paki-share, at paki-subscribe. At paki-click na rin po ng notification bell para makatulong din po naman kayo sa aking munting channel. Ayan po, mga ka-hunter. Ang hiwaga ng baliti sa puno ng chiko. Ayan. Ikutan natin, mga ka-hunter. Ikutan natin, yan, oh. Yan. Yan. Yan ang puno ng chiko. Yan, yan. Yan, nariyan si paring Kenneth, ayun, oh, makikita ninyo. Huwag kayo matakot ha, baka akala ninyo may lumabas na tao. Nandiyan si paring Kenneth, hindi yan tao, hindi yan maligno. Yan. Yan yung puno ng chiko. Tingnan ninyo. Yan, ang chiko. Yan, laki ng puno. Yung mga bukol na ganyan, ayun, oh, nilak na yan, oh, sinaraduhan, oh. Hindi na, para hindi na, ano. Yan, oh. Are, oh, tam, aring kabak na rin, patay na. Wala naman aring nilak ng baliti. Kundi dito lang sa kabak na, sa, na, na puno na ito. Ang pinagmula na yan, oh. Yan, mga lodi, mga idol, oh, mga ka-hunter. Masdan nyo mabuti. Ganda. Hmm. Real yan. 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 Masdan nyo mabuti, oh. Niyapos na ng lahat ng, ng ugat ng baliti, oh. Oh, ayan. Ganda ng kasa ng ugat, oh. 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 Oh, ayan pa. <coughs> Ayan, oh. Oh, huh? Ayan. Oh. Oh, mga idol. Oh. Talagang mga ka-hunter, tingnan nyo mabuti. Nilakat nyo mabuti, oh. Oh. Oh, ayan. Ginapos ng walang kaawa-awa, eh, oh. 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 Mm. Ayun. Ayan. At kung naibigan po ninyo, napadaan sa inyong screen, ay paki-like, paki-share, at paki-subscribe din po. At paki-click na rin po ng notification bell para naman po makatulong kayo sa aking munting channel. Channel ni Labuyong Talisayin D' Hunter. Ayan si paring Kenneth. Ayan, shout out sa pamilya Lalap. At shout out po sa aking kaibigan, nakabady, na si Reynante Kalahati. twenty-seven years na kaming hindi nagkita. Kahapon lamang. Hindi ko na po binlag yon. Kahapon nagkita kami. twenty-seven years. Napakalaking dekada. Mababata ko po yun. Ayun. Paki-like po. At gayon din po. Paki Share na rin po ninyo at pakiclick po ng notification bell. Nasa, nasa gubat tayo mga lodi, mga ka-hunter. So kapatagan, talian ng mga bakat kalabaw. At shout out po kay kay Gabi Boy Mix Vlog at kay G C Loop T V at kay Kaligar T V, Kasipag T V, kay Ragosta T V at kay Tuludos, nasa Korea na siya. At Idol Tuludos, at saka kay Juan Lagalag, shout out sa iyo. At sa lahat ng mga ka-loads natin, si Tisa Channel, si Lodi Moto, Idol Moto, si D X N Kit Vlog, ay tsaka si Ricky Boy T V, uh, Mox twenty-three T V. Shout out sa inyo mga idol. At kay Nauhay News, Kanauhay News, shout out sa iyo. Nauhay News T V, Kanauhay News, shout out sa iyo, idol. At saka sa lahat ng mga sumusuporta kay Labuyong Talisayin D' Hunter. At pakitulungan na rin po ninyo si Dante Oleta. Ah, bagong bukas ng kanyang channel, Dante Oleta. Pakitulong na rin po ninyo. Mabuting tao rin po yan. At saka si G C Lop T V. Yan. At saka po mga idol, mga ka-hunter, mga lods, shout out po sa pamilya Melina diyan sa Magallanes, Sorsogon. At sa aking kapatid na si Marilo, Marilo. Ah, shout out sa iyo. Sa, at sa buo mong pamilya at kay Bayaw Domeng Melina, shout out sa inyo. At gayon din po, shout out po sa pamilya Magallanes diyan sa Oriental Mindoro, ah, bayan ng Naujan, Oriental Mindoro, sa Barangay Laguna. Nariyan po Tatay Lokring Magallanes, at saka kay Jonathan at sa buong pamilya niya, kay Ate Shirley, kay Bayaw Inti, kay na Jason Ramos, at saka sa lahat ng mga Ramos dyan sa Laguna. Shout out sa inyo, ang inyong tropa, Labuyong Talisayin D' Hunter. At kay Parin Jude, Parin Jude, Parin Judy, shout out sa iyo at sa iyong buong pamilya. Si Jude, uh, Judy Re, Re, ano uh, ang apelyido niya ay Kwam. Yan, may nakita tayo dito mga idol na bata. Hmm. Yan, oh. Naggagala din. Shout out sa iyo, Toy. Kaway kaway. Yan, yan. At ito pa, mayroon pang kasama. Oh. Shout out po sa inyo. Ayan, oh. May, may nakisama pa. Nainggit yung manok. Oh. Tinan nyo mga alods, mga idol, mga ka-hunter. Yan. May manok na nainggit, nagsi, nagsusulo. Ayan, oh. May dalawang bata. Oh. Yan. Ating kinukunan lang mga idol, itong punong ito na talagang real. Talagang natutuwa ako. Ang ganda. Shout out po sa lahat ng mga silent subscribers. Hindi ko na po kayo iisa-isahin, mga idol, mga lodi, mga ka-hunter. At gayon din sa aking utol na nariyan sa uh, sa Mindoro, si Daniel. Shout out sa inyo, si Manny, si Samson, at saka si kay um, Nestor. Shout out sa inyo lahat, si Nestor Ramos. Yan. At kung naibigan po ninyo, napadaan sa inyong screen, paki-like, paki-share, paki-subscribe, at paki-click na rin po ng notification bell para po makatulong kayo sa aking munting channel ni Labuyong Talisayin D' Hunter. At lagi ko pong sinasabi sa inyo, hindi bye-bye, kundi see you next video.